So guys, may panibagong re-repair naman tayo guys. Ito yung bulok. So grabe ang laki ng bulok na yan. So yan ang re-repairin guys. Eh, putulin yan tapos dudugtungan ito. Yan, putulin yan tapos dudugtungan. Yan ang repair ko ngayon mga guys. So mao ni guys, grabe, pipirti na kayo kagabok. Mao ni alisdan. So guys, mao na ni si guys na tapos na niya nahinluan na guys. So sugod na ako ning fit up para mataking na. Fit up na na ako guys para mataking tapos ma-full weld na siya guys.
So mao na ni siya guys, natapos ng gi-repair. So mao na siya ang final. So pintura na lang niyang kulang guys. Para mahuman, pinturahan na lang na. So, mao ni katong gitanggal. Mao ni katong gitanggal.